Hello guys! Ayan, dahil malamig ang panahon, nagluto ako ng tinolang isda. Ayan, meron akong sariling tanim na gulay guys. Namitas ako dyan, tapos hinugasan ko ito ng mabuti. Ayan, natapos na. Meron na akong nakaprepare na yung mga gulay at saka isda. Tapos nagpakulo na ako ng tubig dyan guys. Ayan, kumulo na. Nilagay ko na yung sibuyas at luya. Tapos tanglad. Yan guys. Tapos inilagay ko na yung isda. Hindi ko alam guys kung anong isda yan. <laughs> Yan lang. Dalawang piraso lang pala yan guys. Kasi yun nga, tatlo lang kami ditong kakain. Ayan, inilagay ko na yung gulay na alugbati. Napakasarap niyan. Fresh na fresh. Yan, halo-halo lang. Naglagay na rin ako ng seasoning at saka asin dyan. Ayan, naluto na. Kain-kain, napakasarap. Maraming salamat.